Niyo yung viral teacher na nag-live, na nermon ng live sa TikTok. Anong una niyo naging reaksyon na napanood niyo? And anong paliwanag sa inyo ng teacher?
Ang una kong naging reaction is tao lang, yung teacher, lahat.
Hello guys! Anong masasabi niyo sa naging desisyon ni VP Sara Duterte sa teacher na nag-viral dahil sa mga nasabi niya sa kanyang mga estudyante habang siya ay naka-live sa kanyang social media account? Bago tayo mag-proceed sa video na to, sa mga bago, make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para lagi kayong updated sa mga latest happenings online. So ayun na nga no, sobrang init nitong topic na to lately lang at madami yung mga galit na galit na netizen dahil dito sa nangyari, dahil daw posible na nagkaroon ng trauma yung mga estudyante dahil sa mga nasabing below the belt na salita nung viral teacher dahil siya ay galit na galit daw. At dahil dito ay gusto siyang patanggalan ng lisensya sa pagtuturo. Pero meron din naman yung mga netizens na kumakampi dito sa teacher na to dahil sabi nila normal lang naman daw yung naging reaksyon ng teacher nung nagalit siya. Ang hindi normal eh ayun, naka-live siya habang nagagalit. And para kasing sa sariling account nung teacher, correct me if I'm wrong ha, para kasing sariling account niya yung gamit. So siya mismo yung naka-live habang nagagalit siya sa mga estudyante niya. And ayun nga, sabi ng karamihan, eh normal lang naman daw yung naging reaksyon niya kung siya ay nasa rurok na ng stress sa mga estudyante. At lahat naman daw tayo eh dumadaan sa ganitong sitwasyon na talagang pumipitik na tayo sa sobrang galit at kung ano-ano na yung mga nasasabi natin. Sa mga hindi pa nakakapanood nitong video ng viral teacher na to, ito, panoorin nyo itong video na to.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ha, boundaries nyo ha. Kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo. Di kayo marunong rumispeto. Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa. Ingrato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.
At ito naman ang naging desisyon ni Vice President slash DepEd Secretary na si Sara Duterte tungkol dito sa issue na to nang siya ay tanungin during an interview. Ito, panoorin nyo.
Niyo yung viral teacher na nag-live, na nermon ng live sa TikTok. Anong una niyo naging reaction na napanood niyo? And anong paliwanag sa inyo ng teacher?
Ang una kong naging reaction is tao lang. Yung teacher, lahat tayo umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag napa-frustrate tayo. This is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin hindi lang isa na tao yung kausap nila. Ang isang klase ay merong from 25 to 45, sometimes 55 students. Nakita ko yung explanation niya and then sinabihan ko ang regional office natin na there will be no penalties for the teacher. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Itigil muna yung klase and when she's not angry anymore, saka siya mag-klase ulit. So, there's a need to pause kapag galit yung teacher. So, yun lang yung sinabi ko na i-remind doon sa teacher.
Bakit po walang penalty, ma'am?
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat, lahat tayo inaabutan na ng galit. Ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And that is why pinasabihan ko yung teacher, tumigil muna siya kapag galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya magklase.
So, ayun na nga, marami yung natuwa sa naging desisyon ni VP Sara Duterte na hindi tanggalan ng lisensya itong teacher na to. Kung magbabasa tayo ng mga comment section, ayan, yan, basahin nyo na lang. Happy naman sila sa naging desisyon dahil daw kapag si Tulfo ang nag-decide, eh for sure, wala nang lisensya itong teacher na to. So ang lesson dito sa nangyaring to para sa mga teachers or sa mga workers dyan kahit saan pa kayo nagtatrabaho, iwasan ang pagla-live or paggamit ng cellphone habang kayo ay nagtatrabaho. Dahil alam ko meron policy sa mga workplace na bawal talaga ang paggamit ng mga cellphone, especially yung mga social media, how much more kapag naka-live ka ba habang ginagawa mo yung trabaho mo dahil baka meron kang magawa or masabi na confidential sa policy nyo sa trabaho. And pwede kayong matanggal sa work kapag kayo ay nahuli ng HR or ng boss nyo. Siyempre kung kayo ay naka-live, possible na naka-follow sa inyo yung mga ka-workmates nyo or yung HR nyo or yung boss nyo. So ingat sa paggamit ng mga ganitong devices habang kayo ay nagtatrabaho. And para naman sa mga estudyante dyan, sabi nga ng teacher, eh, know your boundaries. Hindi dahil close kayo sa labas ng classroom or sa labas ng school, eh, pwede nyo din siyang itrato na parang tropa sa loob ng classroom dahil ibang usapan na yun. Itrato nyo siya with respect dahil siya ay mas nakakatanda sa inyo at siya ay teacher nyo. And applicable din naman to sa labas ng paaralan kahit sa workplace, yung mga boss dyan, yung mga supervisor, manager, talagang nakikihalubilo sila sa mga workmates nila outside workplace, parang tropa-tropa. Pero pagdating sa work, talagang work is work talaga. Andyan yung respect as a boss. So merong boundary between yung mga workers and yung mga bosses. So as early as now, dapat matutunan nyo na as students yung boundary na yan. And huwag maging pasaway sa mga teachers dahil wala sila dyan, hindi sila binabayaran para maging katulong nyo sa school. Hindi sila andyan para maging babysitter nyo. Andyan sila para i-share ang kanilang knowledge or expertise para kayo ay mag-move forward sa inyong buhay. At sure naman ako magagamit nyo yung mga knowledge na sinishare nila kapag kayo ay tumanda, kapag kayo ay nag-high school, kapag kayo ay nag-college, at kapag kayo ay nag-work. And balang araw, hihingiin nyo din yung respeto na yan kapag dumating na kayo sa point ng life nyo na kayo naman yung matanda at kayo ang nag-handle ng mga pasaway na mga bata. Kayo ba? Ano ang reaksyon nyo sa naging desisyon ni VP Sara Duterte sa issue na to? Agree ba kayo na hindi patanggalan ng lisensya sa pagtuturo yung teacher na nagalit online? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.